Ano ba naman, Sablay? Tatlong beses na kitang tinawag. Tatlong beses. Ah. Alam mo namang hindi na ako nakakabuhat. Ha? Dahil lumalala na itong almoranas ko, ha? Oh, ayan. Iakyat mo! Kanina ka pa. Pambihira naman kayo, Boss Kel. Oh, awa naman kayo sa akin. Ako na nga yung sumasagot sa mga tawag nyo. Yung mga nag-apply ng trabaho, ano ba? Tawagin nyo si Chong. Si Chong nga walang ginagawa. Nagsasayaw lang, oh.
Five minutes later.
Magrereklamo kayo tatlo? Di ba sabi nyo, I am the boss? Ha, Boss Kel? Para hindi kayo sumablay? Magtrabaho kayo tatlo, walang magrereklamo, okay? Hmm, trabaho. Para marami tayong mapasaya. Trabaho, ikaw, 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 kayo. Ha? Tatlo kayo. Hmm, trabaho kayo.
Thank you po, Boss Kel. Ingat po kayo sa trabaho.
Okay, ayan. Thank you, boss Kel, ayan.
Kel.
Oo, meron kang baon at uh, bahala na kayo dyan, ano? Oh, si mama na. Oh.